Isasabay na raw sa rehabilitation ng EDSA ang pagpapaganda ng mga istasyon ng busway. Kaya ang iba't ibang sektor tulad ng mga PWD may hiling para mapadali ang pagsakay nila sa EDSA Carousel. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Araw-araw nagtitiis ang mga motorista at commuter sa usad pagong na daloy ng trapiko sa EDSA, lalo na tuwing rush hour. Pero kapag nagsimula na ang rehabilitasyon ng EDSA, mukhang mas lalala pa yan. Nanggaling na yan mismo kay Transportation Secretary Vince Dizon.
I won't sugarcoat. It's going to be bad. It's going to be bad. But the plans po ng DPWH ni Secretary Manny and ng kanyang team, napakaganda po. In fact, they are not just going to do the usual reblock and fix yung mga sira nating mga lanes. Ia-aspalto po yan. I think they can complete in, I would think within a year.
Wala pang petsa na sinabi ang DOTR kung kailan magsisimula ang EDSA rehabilitation. Pero isasabay daw dyan ang pagsasaayos ng mga estasyon ng EDSA busway.
Isasabayan namin. No? So, yung pong rehab ng mga stasyon, yung rehab ng mga barrier, yung rehab nung fencing, no? We're working now with MMDA. Magkakaroon ng mga dedicated, bawat busway stop, eh, magkakaroon ng dedicated na bridgeway o dadaanan ng mga ano. Kasi meron pong mga, I think, apat na stasyon na shared ang entrance sa MRT.
Yes. And nakakalito siya.
Nakakalito.
Ayon naman sa Department of Public Works and Highways NCR, sa March 24 target simulan ang rehabilitasyon sa northbound na bahagi ng monumento. Sa ngayon, inuna muna ng DOTR na ayusin ang mga timer sa EDSA Carousel para masigurong hindi magtatagal ang mga bus sa mga estasyon at napabilis pa ang biyahe ng mga pasahero. Pero ang mga person with disability o may kapansanan, pati mga buntis at senior citizen, may request sa pamahalaan. Isama naman daw ang pangangailangan nila sa mga pagbabago sa busway. Sa pedestrian overpass na ito sa bandang Kamias sa Quezon City, hindi na nakaakyat ang ilang PWD. Kahit sa mga hindi naman PWD ay hindi rin ganong komportableng gamitin ang pedestrian overpass na ito na papunta doon sa EDSA Busway Station. Hindi pantay ang lakaran, masikip at medyo matarik. Si Mang RG na may prosthetic legs, hirap daw bago makarating sa Mega Q-Mart Station ng EDSA Busway.
Minsan, kahit man mahirap or mas mahal yung Grab o kaya motorcycle, kaysa dumaan ka na sa EDSA, lalo na sa Q-Mart na kailangan kasi humawak ako pag akyat, sir, eh, kasi hindi ko nababalance, lalo na sa pagbaba. So kailangan pa isa-isa.
Sabi rin ng mga bus operator sa EDSA Carousel, 7 sa 10 PWD ang hindi na nakakasakay ng bus mula nang ilipat ito sa gitnang bahagi ng EDSA.
Makikipagpulong naman ngayong linggo ang mga bus operator sa DOTR tungkol sa EDSA Rehab. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.